Hi guys! Shoutout nga pala dun sa mga passenger na pinag-aantay yung mga driver, lalo na yung mga nakatira sa condo, no? Pagdating ng driver dun sa pick-up location nila, sasabihin nila, wait lang po, pababa na. Eh, minsan po kasi, guys, yung mga sumasakay, mga pasahero, dun sa location nyo, medyo mahigpit yung gwardiya. Lalo na yung mga condominium, no? Pinapalis na yung sasakyan na nag-aantay doon. Kaya hindi kami makakapag-antay ng matagal. So, konting konsiderasyon naman po kapag ka nag-book kayo, nakikita nyo naman po yung status ng booking nyo kung nasaan na kami. Imagine, ang biyahe namin 20 minutes halimbawa papunta ron sa location nyo. Tapos, pagdating namin, sasabihin namin sa inyo, nandito na po kami. Sasabihin nyo, wait lang po, pababa na, etc. Kung ano-ano, mabagal yung elevator, ganyan-ganyan, di ba? Sa konting konsiderasyon naman po, kapag ka nag-book kayo, make sure na nasa lobby na kayo para pagdating ng driver, eh makakasakay na kayo kagad at makakaalis na kayo kagad. Importante po kasi yung oras sa mga TNVS driver. So yun lang po, maraming salamat.